Hello guys, our video for today is kaon tag butong. Muinom tag sabaw sa butong ba kay uhaw naman god. Kapoy lampas. Di ka na yung lampas kapoy na. Uhaw naman hinuon ta. Inom tag sabaw ani. Hmm, hinahinay lang daw kay basig matukaan ka ba? Ah, sa man siya. Alasa. Pingi naman. Uy. Uy. Pingi naman, konti lang. Pabira naman oh. Ayaw mamigay. Uy. Sa ato ng bukon kay ato ng kanon. Kuhan lang tag kutsara dito sa taas kay para di na ta magkuan korte-korte og lugit. Ana ba? Eh, so pwede sa taas si tanaw. Kaya tawag ayaw naman lumapit. Ah, gahi naman siguro na yung butong mura man kag naglugit og kupras ana dol. Sa siya eh.
Ito. Ba ano? Ba ano nihi ka? Dali. Oh. Baba na. Ya, ihi ka doon. Oh. Oh. Ano, dali. Mm. Mm.
Sino kausap mo ang kol? Ba't ga yama-yama man ka diha kol? Sa na mga kol, buang nagaling ka kol, yama-yama man ka diha man kay kauban diha.
Bilis na. Bago magbago isip mo, kunin mo na doon.
Istorya ni mga iro kol.
Pag ako, nagbago ng isip, hindi mo na makuha yon. Gusto mo? Sabihin mo kung gusto mo. Dadalhin ko sa linggo. Nga. Kung gusto mo dalhin ko sa linggo, sabihin mo lang. Sabihin mo lang. Sabihin mo nga. Ano yun? Tubig. Psst. Mm. Mm. Ah. Mm. Yan na. Bahala ka. Hindi na kita tawagin ulit. Bahala ka dyan. Tawag ka pa ulit.
Basta masay ka, isang tawag lang, sug- sugod agad. Mm. Yun. Ayaw mo eh, di ba? Ayaw niya, huwag. Okay na.